So ayan guys, pinagawa ko ulit yung kanilang kulungan. Pinalagyan ko na ng mga steel matting na ganyan, BI, para hindi na nila matanggal kasi yung plastic nga ay naalis nila. Dito ko na nilagay yung tatlong anak ni Ella. Si Apollo, si Basha at si Tasha. Tignan nyo naman, oh, di ba? So ewan ko naman pagka nakawala pa sila dyan at nagiba pa nila or nangatngat pa nila, eh bakal na yan. Itong si Race, oh, tinatapon lang yung dog food, oh, ayaw kainin. Na, masaway, pasaway ang Race ko. Ayan, si Stella, si Apollo, si Tasha, si Basha, 'di ba? Tapos itong si Ella at si Rocky, ayan, magkasama silang dalawa. So pinalagyan ko na ng mga steel matting na BI dito sa gilid para hindi sila makakalusot or mangangatngat nila, no. Yan. Tapos si Tanggol, binalik ko na dito. Ayan si Tanggol, oh. Kasi masyado maarte itong si Tanggol, ayaw sa labas. At tayo na madudumihan. No. Si Maxine. So yung mga Shih Tzu ko na doon na sa bahay, doon ko na sila nilagay. For the meantime, ito, bakante ito, no. And ayan yung mga manok ng anak ko ang inilagay niya. So ayan. At kakatapos lang gawin ulit, oh, sana ay magtagal. Dahil pa tatlong beses ko nang pagawa to. Lagi nilang nagigiba kasi mga ganito. So ayan, ganyan ang naisip ko. Pinalagyan ko ng ganyan para hindi sila makakalusot or hindi nila to magigiba, di ba? Pati iyan, oh. Yan. Oh, di ba? Kung mapapansin nyo, ayan yung tatlo, oh. Ang lalaki na nila Apollo, Basha, at Tasha. So, pinakain ko na sila ngayon. Tignan nyo naman, ubos na ubos. Dog food lang yung binigay ko sa kanila ngayon. Ubos na ubos nila. Itong si Stella at si Race, tingnan nyo naman, oh. Masyadong nag-iinarte, oh. Tingnan mo, itinapon ni Race yung dog food niya. Ayaw niya kainin, oh, di ba? Oh, yan. So, Stella, oh. Yan si Stella, di ba? Tapos si Ella, ayan, oh, nananaba na ulit si Ella, di ba? Bumabalik na yung kanyang katawan, ang taba na ulit. At saka talagang kahit dog food lang, kinakain niya na ng kinakain. So, ganyan yung itsura ngayon ng kanilang bahay. O, yan, may mga nakabiranda na na steel matting. Di ba? Ayan, oh. So, ganyan. Ganyan na itsura. So, mamaya after nilang kumain, paiinumin ko na sila ng tubig. Lalagyan ko na lang sila ng tubig, no? Di ba? Ayan. Tapos, ito. Yan. So, ganyan lang. Panibagong gawa na naman. So, sana'y magtagal na at talagang bawat paggawa ko ng ganyan, gumagastos ako ng hindi lang 1,000. Okay? So, awa ng Diyos, ayan, oh. Lahat ng mga husky dyan, ah. Ayan, oh. Sila lahat nandyan na, di ba? Ayan. Okay. Si Rocky, oh. Ang laki na ni Rocky, ang laki ni Rocky, oh. Di ba? Si Stella, oh, yan. So, ayun lang guys. Maraming salamat.